What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
Napindot mo na. Napindot mo na.
Wala na ibang magawa yun. Ah.
Ginagawa mo.
Ang resulta. Pwede pala. <laughs>
Hindi totoo yan.
Ay, nako.
Si Oily.
Ganda talaga ng pangarap ko.
Siyempre.
Ay, sana maano, pasakin ka.
Siyempre naman.
Hindi ikaw, hindi ikaw. Pilingera ka. Ito.
Yung motor pala. Ano pa?
Pre, halimbawa hihiramin yung jowa mo, babayaran ka ng malaking halaga. Papayag ka ba?
Gabi na may hiramin.
Ba't naman ako papayag, pre? Siyempre hindi ah. Eh, ikaw, yung tanong mo, ibalik ko sa'yo. Papayag ka ba hiramin yung jowa mo ng isang gabi lang, pero bibigyan ka ng isang milyon? Papayag ka ba?
Masyadong malaki na yung isang milyon, pre.
Ah.
Limang libo lang, ipapayag na ako eh. Nahihiram nga ng libre, yung pa kayang may bayad.
Loko na. Nako. Huli ka, boy. Ginagawa mo.
Ginagawa mo, be?
Maghahanap ng ano, masusuot kasi nga di ba alis tayo sa trip.
Bola lang yan.
Tomorrow pa yan, oh, susuotin ko.
Naghahanap na masuot ah.
Anong kulay ng suotin mo?
Lak ka.
Black. Mahilig naman ako sa black, alam mo naman yan eh.
Mukhang mahilig ka sa black.
Diba nga, mahilig yung... Kailan mo ba nakita nagsusuot ng ibang kulay?
Sige, titernuhan kasi kita eh.
Ternuhan. Titernuhan ka.
Oo, maganda para mas bagay.
Nakapili ka na.
Titernuhan ka ng tadyak. Mamaya.
Pag kulay black talaga, ang galing ano. Mahirap maghanap kasi ang daming design na maganda.
Ay, napuwing. Ipan mo, pre. Uy!
Uy, uy, sana.
Medyo matagal yun ah. Lumapat talaga. Damang-dama eh. Ano yan?
<laughs> Grabe naman yung pinangalo.
Ikaw sumusubra ka na ha.
Oh no!
Bakit?
Pag hiwalay, hiwalay agad.
Mm.
Hindi yung ipagkalat mo pang maliit.
Totoo naman ah.
Hiniwalayan lang ah. Nireal talk pa.
Ano sa'yo? Ano, lemon?
Lemon.
Ay, maliit lang ah.
<clears throat> Sarap siguro yan. Lemon. Ano ba yan?
Dito lang?
Plastic.
Ah, lemon. Yan pala yun. Paki-plastic na lang daw.
Yun.
Ilagay mo sa plastic.
Lagyan mo straw.
Lagyan mo ng straw. Isa rin. <laughs> Yung katatapos mo lang magluto, maglaba, maghugas at magsampay. May utos na naman. Kawawa naman. Hindi na pinagpahinga eh.
Oh,
Kalbaryo.
Oh, oh, everybody was kung fu fighting. Oh, favorite chow.
Sumabay din sabay. <laughs> Bring your own badminton racket. Uy! Okay yan. Kada palo, lumalagitik yun. Saan ba kasi mabili ang isda na yan?
Hindi totoo yan.
<laughs> May reference eh.
Bola lang yan.
Ah. <laughs> Eh, patingin nga. Kailangan kam- magkamukha talaga yan, oh.
Hindi, wow.
<laughs> Hmm.
Ang galing, ang galing.
Hmm, nagtataka rin sila. Ano ba yan? Patingin. <laughs> Si ate.
Ginagawa mo.
Boss, boss, boss. Ay, nag-comment ba siya? Ana siya nga wala dahil pulos sa itong mga video.
Aw, kung walay pulos sa mong video, boss, pwede ra man ka mo scroll. Pwede ra man ka dili mo tan-aw. Daghan man pud ganahan sa mong video, boss. God bless, boss.
Amping, boss, balag way mga pulos sa mga video.
Sinasadya.
Daddy, magpagupit ka nga! Ang haba-haba na ng buhok mo! Pabayaan mo na yung sarili mo.
Andiyan ka na pala. Aba, ayos sa bagong gupit ah. May pinopormahan ka, no? May babae ka, no?
Ang hirap na maintindihan ng mga babae. Ano ba talaga? Me every time pinapainom ng alak. Enough ka dyan. Makareverse din pala si nanay.
Pre! Hindi totoo yan.
Huwag mo pilitin, ayaw niya nga. Kung kainin mo na lang kaya.
Alam, ang ganda naman ng kasama mo. Palingon ba, kuya? Jowa mo yun, kuya?
Sana all. Hindi porket mahaba buhok, maganda na.
Kuya, palingon. Kiss mo daw, kuya.
Huwag mong subukan.
Kuya, patingin ba, kuya? Kuya, pali... Punani. Monyo yung kara. Hombre.
fifty pesos pitong piraso. Ano oras kayo open yan? Ano oras?
<laughs> Nagkapiyukan. Pareha sila na piyok.
Sabi niya.
Saksakan.
Uy.
Saksakan ng gwapo.
Ang galing.
Sana oo. Talaga lang si Ellie. Day one. Day ten. Medyo pumapayat na siya. Nakapapayat na. Uy. Ay, nagpalapid ka o gapon.
Mm?
Hmm. <laughs> Umiiwas na yung halo-halo. Ayan ang magpakain. Yung nagmamaganda ka. Oh, ang ganda naman dyan. Oh. Mm. <laughs> Kaso, madulas pala. <laughs> Uy. Kapal naman ang makeup. Ah.
Mahal, patapos ka na dyan?
Nang, di ba?
Eto, nag-text si paring Sunny.
Mm.
May lakad ba kayo nito?
Ah, birthday kasi nun ngayon, mahal. Baka magiinom kami.
Ay, sandali, nag-reply. Hindi daw siya makakapunta at niregla daw siya ngayon.
Sunny.
Kailan pa nagkaregla si paring Sunny?
Sunny Susan pala yun. <laughs> Lagot.